Okay, so yun, magandang gabi. <laughs> Gabi na ngayon dito. Oras na ba? Mag-alas 8 na. <laughs> Nakatulog ako kasi. So, bali ngayong gabi, eh, dahil syempre, bagong bahay, kasama yung mga bata, kasama na yung buong pamilya. Ayun si Bunso. Sabi! Sabi! Hi! Ang dungis. <laughs> Ang dungis siya kasi naglaro siya na naglaro eh. So ngayong araw o ngayong gabi eh, sisimulan nating buuin ng ating Christmas tree. Siyempre dahil kasama na natin ang buong pamilya. Magbubuo tayo, gagawin natin, itatayo natin ang Christmas tree na yan. Tara, samahan niyo ako. Bilang simbolo ng Pasko. Yes. <laughs> Oh, di ba? Tatayo natin yung Christmas tree na yan. Bubuuin natin ngayong gabi. Si Dylan wala pa, nasa labas pa. <laughs> Nandun sa kabilang bahay, nasa kapitbahay, nangangapit bahay. So, simulan na natin buuin yan.
Ayan na si Bunso, nanggugulo na.
Ma, medyo maano na siya, ma. Mahirap alisin yung iba.
Ayan. <laughs> Nakikisabit na din siya.
Oh!
<laughs> Nakikisabit na din siya.
Mamaya na tayo magsasabit niyan, guys. Inaalis lang namin yung parang tag.
Inaalis pa yung mga lumang ribbon. Mga dating nakalagay. So,
Ano to di? Eh, vlog niyo din nung nag-decorate kayo?
hindi pa. Ngayon pa lang kami maglalagay.
What?
Kasi ngayon pa lang kayo dumating eh.
Ah, like nung Pasko, di kayo naglagay.
Wala.
Kasi di kompleto.
Nanonood pa si Bunso. Busy pa siya eh.
Like, parang ganun nga yung kasabihan eh.
Ayan.
Pag di mo kasama yung pamilya mo, huwag ka muna maglagay ng Christmas.
So, uy, saan galing yung kasabihan na yan? <laughs> Ayan.
Ginawa. Ginawa ko.
So, <laughs> simula na namin.
Diba? Galing ko gumawa.
Nililinis lang ng konti, tinatanggal na yung mga lumang ribbon.
Tapos may confetti ba?
O, diba?
Confetti.
So, ayan.
Yun, parang mayroon siya nun.
Sa family effort sa pagbuo ng Christmas tree.
Ay? No! Nancy!
Pag-iwa-iwalay mo, mga ganyan, no?
No!
Ano ba yan?
No! Dapat inalis mo yung pink. Ba't mo inaalis?
Tinitignan ko kung saan babae.
Daddy, tain mo na yan. Huh?
Baw! Mag-ama talaga itong mga...
Daddy, ang baho!
Wala namang amoy ang aarte nyo.
Nako, si DJ.
Di meron, di.
Anak.
Di ba kami, meron na yan sa pat mo, ah.
Uy, ang galing naman ni Bunso. Galing naman ni Bunso.
Matulungan niya kami.
Oh, Daddy, ano ba yan?
Eh, wala naman eh.
Ang baho, di, ah. Di mo naamoy utot mo kasi, hindi. Hindi. <laughs> Sabit pa rin natin.
Dapat nakaganyan, nak. Palupot mo sa dahon, gano'n, no? Baluktutin mo yan.
Gusto ko yung gold para malagyan ko ng gold. Gold eh.
Ayan na. <laughs> Medyo nagkakaroon na ng kulay. Ayan. Ayan si Bunso.
Nak, dito lang muna, nak. Ito lang harap na to. Dito lang muna sa side na to.
Wala nang gold na ano.
Ah, di ah. Sabi ah. Ah. Sabi siya.
Wala nang iba? Wala ko ng gold eh.
Pasensya na kayo medyo. <laughs> Kasi yung galing, no? Pasensya na kayo, medyo madungis si Bunso ah, kasi naglaro ng pentel pen yan eh. Oh. Hindi pa namin nililinisan kasi hindi pa naman siya matutulog. Maya-maya pagka maliligo, matutulog na siya. Ang galing ah! Ang galing, nagsasabit si Bunso ah.
Sa taas.
Gusto ko yung gold.
Ayan na! Ayan na! Ito, dito, ito! Ayan oh. Kuha ka, ayan, kuha ka. Oh. Kuha ka. Ayan na! Uy!
Pinalat. Sige.
Kinalat niya na. Nahirapan kasi siya eh.
Nainis na, nainis na.
Wala kita kasi ano siya ma, mag-ano siya, para ganyan siya.
Ah.
Nainis na siya, nainis na.
Wala.
<laughs> Wala raw kasing panabit eh.
Walang tali. Ito. Ito. Oh. Ito. Bunso. Ah.
<laughs> Nainis siya, walang panabit eh.
Ganyan ma.
Ah. Ayan si Bunso. Tuwan-tuwa ayan.
Dito lang sa side na to muna, anak. Dylan, Jasmine, dito lang sa side na to.
Hindi. Kami mamaya na sa paglagay ng star.
Si Sabsab lang maglalagay ng star. Tuwan-tuwa siya yun.
Lagay na natin.
Mamaya na.
Paka. <laughs>
Galing, very good ah.
Di, tignan mo, di.
Kulang ng stick ka. Paano ko isasabit to?
Ganda, charot.
Sabi ah. Sabi.
Then,
Busy, nanonood. <laughs> Ah, nak, sabit.
Wala pang masyadong bulaklak dyan na gold.
yan, dito nyo lang, ito lang side na to, punuin niya ng ano. <laughs> Medyo kulang pa kasi yan natin. Put there, put there. Saba na. Put there, sabi.
Si Daddy, si Daddy.
Dylan!
Si Daddy.
Ayan na. All set na yung Christmas tree namin.
Dylan! Ano ba?
Naka-ready na rin si Bunso. Hawak-hawak niya yung star. Alam niya kung saan niya ilalagay.
Kaya na pa nangungulit.
Ayan o. Wow! Ayan na si ate. Hello! Magpapabuhat na siya.
Ayun na, ayun na. Kay Daddy, kay Daddy. Oh, si Daddy, si Daddy, si Daddy, si Daddy.
Nilagay ko na din yung isang Christmas light doon. So,
Wait mo lang si Daddy, wait lang.
yan. Wait lang, wait, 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 wait. Ito. Yan, ganyan. Yan. Yan. Eh. Eh. <laughs> Yan. Dito, dito, ganyan, ganyan. Yan. Yan. Shoot. Uy. Oh.
Yay!
Yeah! Ang galing ah. Ang galing palakpakan.
Yay!
Clap, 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 clap.
Clap, clap, clap na.
Ang dungi.
Yay!
Ah!
Galing ng baby ah.
Yay! Ang galing ah. Oh, ayusin lang natin.
Galing naman ng baby na yan.
Wow! Ang galing naman siya ng stars. Ang galing. Kiss dada. Kiss dada. Kiss. Ah, ang dungis. <laughs> Ang dungis no. Ah! Bye-bye!
Bye na, bye-bye, bye-bye.
Bye!
Galing ah.